Hello.
One, three, go.
Hello po.
Yo, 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 yo.
<laughs> Wag na po.
Taga saan po kayo?
Ano po, taga ano po?
Taga amin.
Ay, wow. May ganun pala.
Taga Orient.
Oriental Mindoro. Ang Oriental Mindoro ay part ng Visayas, di ba?
Opo. Opo, hindi ko po alam. Bagsak po ako sa ano.
<laughs> Geography. <laughs> Ilang taon na po kayo? May interview pala na magaganap.
Um, seven,
seventeen, tapos si ate.
sixteen po.
Ay, alo, fifteen lang ako, Obi.
Ay! Ta- hindi niya po tanggap.
So, ayun. Hindi niya tanggap na sixteen na siya. Kalungkot na.
Broken, broken. Any tips po?
Ala!
Any tips?
<laughs>
Sabihin na. Teacher?
Yo, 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 yo.
<laughs> Ang kulit.
Actually, teacher ako. Pero anong subject kaya?
Ay, siguro sa ano, sir? A P po.
A P. <laughs> Araling Panlipunan pala, no? Hindi. So, I'm actually a Bible teacher.
Ah, amin po.
<laughs> Napaamin agad eh.
Oh.
<laughs>
Kayo ko. Ah, dali ko. Yo, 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 yo.
Okay naman.
<laughs>
<laughs> Oh. Ayun, bali nagpunta ako dito sa Ome T V para sana tanungin yung mga nandito if ever they have question about the Bible. Kayo ba? Meron ba kayong any question about the Bible or anything about your faith? Try Yes, ano yun?
Ay, kuya, meron po. Eh, ano nga yung tanong ko? <laughs>
<laughs> Nakalimutan niyo. Ayan.
Tunay po kaya yung nakasulat sa Bible?
Ayun. So, kung yung mga nakasulat sa Bible ay tunay.
Na
So, kumbaga, tayong mga tao, di ba, ah, mapapatunayan natin yung mga sinasabi natin kapag nagkakaroon siya ng katuparan. So, halimbawa, nangako ako sa'yo, di ba? Paano mo mapapatunayan na yung pangako ko ay totoo? Kapag tinupad ko yung pangako ko sa'yo. Kasi yung Bible, naglalaman siya ng mga pangako ng Diyos. At hindi lang siya basta pangako. Pero yung mga pangako niya, nagkakaroon siya ng katuparan. So, ibig sabihin, yung Bible, masasabi natin na trustworthy book siya. Kasi yung nangako nito sa loob ng Biblia, nagkakaroon siya ng katuparan. Kaya yung pinakaunang proof na yung Bible is totoo talaga siya. Kasi yung mga prophecy inside that Bible, natutupad siya in the reality. Katulad at the time of, uh, Old Testament, di ba meron nakapangako na Messiah or Savior na darating. Sa panahon ng first coming, natupad siya. At sino yung dumating? Si Jesus. So, ganun din sa panahon natin ngayon, meron ding prophecy na iniwan ng Diyos, pero yung propesya na yon, tutuparin din siya ng ating Panginoong Diyos. So, yun yung kasagutan. Kumbaga, paano natin mapapatunayan na totoo yung Bible kung yung pangako ay nagkakaroon siya ng katuparan?